Talagsara kay ko masako ninyo. Ayaw paabotag mamatay ko ninyo. Ha? Ilong ka dili. Ha? Na, mura mo namatian ha? Pabutag mamatay ko sa inyo tubangan kay maglumba mo gilak. Ay na. Ha?
The number you have dialed is now unattended. Please try your call later. The number you have dialed is now unattended.
Ay ko kun ko ano ha?
Biyahe siguro ni sila.
Abutan yung amahan dre kay ako muli na ko. Kay gasakit pa na akong tiyan. Kalibanga pa tang buangan mo. Sige ako na lang magpabilig bala. Eh, wala kami panarbaho pa kami pangitag ko. Sige na.
Ah, busy na.
Ilan pa daw kuno. Na, na, naglakaw, naglakaw na di ang inahan di, ang bata diri ba? Way mga banig. Na, sarado pang, sarado lang ang kwarto ni Mama Linda na way banig gawas.
Anong nilakaw man siya diretso nga pa na plaster na iyang anak?
Mulakaw pa lang, ina, mulakaw pa lang.
Mulakaw, mulakaw pa lang ba kay mo layo kuno iyang biyahe, mulakaw pa siya.
Wala pa siya diha.
Oh.